Hello, asa si Brian?
Wala.
Ha? Wala siya. Ay, lintian ka, animal ka. <laughs> Ay, asa si ano, G? Ito na? Eh, ito? O, ikaw pala si G. Hindi mo man ang pinaghilamos.
Eh, madali ka.
G, kumusta ka na, G? Ayos lang? Anong ginagawa mo habang wala, hindi ka nag-aaral? Wala? O gusto mo pa mag-aral? Sa sunod, pag pag-aralin ka, paaaral ka pa. Good. Yan, nandito kasi ako kasi ano eh, may nag-abot sa iyo na ng ano naman, tulong. No? Sige lang, hayaan mo, hindi ka mag-aral yun. Di naman, nandyan lang man yung school. Ayun, so, nag-abot kasi na tulong si ano, si ate ano mo, Tita Sally Naigan. No? Anong gagawin mo sa ano, sa pira?
Ibakal pagka.
Bakal mo ng pagkain? Sino kasama mo sa bahay?
Mama.
Mama mo lang? Wala ka na ibang kapatid dyan?
Yaon duman.
Ha?
Yaon sa arong.
Nasa arong? Ilan kayo doon sa arong? Mga ilan kayo doon? Mama mo, ikaw. Siyam kayo? Ang dami nyo? Ang dami nyo.
Kasama yung mga kapatid niya.
Kasama niya mga kapatid niya?
Saka yung
Nandiyan yung ano mo, bali papa niya? Papa niya, nandyan?
Yung stepfather.
Father, stepfather mo?
Kinuha ka ngayon doon sa kabila. Hindi sa bahay nila. Yung stepfather niya, kinuha ko yan.
Pero iisa lang ba sila sa bahay? Sila lahat? Sama stepfather?
O doon na sa, kinuha ko ngayon doon sa stepfather nila.
Nangayayat man to.
Ay,
Ibig sabihin, dahil marami kayo, edi,
ano na yan, kulang yan sa Sa pagkain.
Oo.
Kung ano kain nila, lugaw, ganyan. Gabi, nakain yan, lugaw.
Ibili mo ng pagkain, i-grocery mo ang pera.
Oo.
Hindi, mag-iwan ka para sa'yo, ha? Para sa'yo yan eh, hindi yan para saan mo. Ha, bili ka lang ng ano, bigas.
Huwag mo ibigay sa nanay kasi di makakatipid.
Tapos, yung pera iba, itago mo lang ha, para sa'yo. Binigay yan para sa'yo ay. Hindi yan para sa ano mo, huwag mo ibigay.
Huwag mo sabihin na binigyan ka ng pera.
Ha?
Tago mo yun ha. Ano bang pagkasabi? Ano ba pagkasabi mo nung kinuha na to? Kinuha mo to?
Wala, sabi ko, iba ko lang. Sabi ko, sama ko lang madali. Wala naman ako sinabing ano.
Wawa naman to, nangangayayat man to.
Puyat na ano.
Payat na nga oh, payat.
Yung katulad ng dati.
Mawawa naman tong bata na to.
Tingnan mo yung gupit. Ginupitan daw ng kapatid. Tingnan mo gupit.
Parang lampaso yan ah. Pambubunot.
Pagupit ka pa.
Ibigyan kita ng pera, G. Ay, anuhin mo to ha, wag mong mag-ano ka, tipirin mo ha. Para pagkain mo ha. Huwag kang ano.
Sa grocery mo na lang yan. Kasi,
Gusto rin ganun din, maubos din.
hindi, tira mo lang ng ano, para sa kanya. Kasi pag di mo grocery, pag kinuha ng nanay na yan, hindi yan makakatikim yan.
May 250 ka dyan? May 250 ka? Ito abot. Wala, hindi ka abot ng 250 dyan. Wala talagang ano ka dyan, 500 na ano.
Wala.
Barya.
Wala, di pa. Kalalabas ko pa sa...
G, yung pera mo, G. Ano yan? 1,000, 1,250. Brian, kunin mo lang dito yung 250 mo. Ha? 250 mo. Samahan mo na lang siya, bilhan mo ng bigas.
Oo.
Bigas lang, tsaka yung pera, G.
Kaya saka ano lang, tinapay.
Tago mo ha, wag mo masyadong gastusin ha. Itipid-tipirin mo lang to pag nagugutom ka, bili ka, ha? Merong 250 si ano dito, Brian, na ibigay mo ha. Nasamahan ka lang niya magbili ng ano. Basta ano lang, bilhan mo na lang siya ng bigas.
<coughs> Bigas lang.
Bigas lang. Bigas lang. Huwag kang ano, ano mo yung sarili mo, ha? Yung mga payat din mga kapatid nito. Ayun. Yun lang. Kahit bumili ka lang man ng ano, ulam din.
Oo, bigas lang sa ulam.
Oo.
Tago mo iba, huwag mo sabihin na binigyan ka.
Yung iba, itago mo. Kung gusto mo yung, halimbawa, gusto kang kumain, na kita mo kapatid mo iba ay nagugutom, bilhan mo rin ng ano, tinapay, ano? Ha? Mm. Bahala ka na dito sa pera. Ibigay mo na lang ang 250 kay Brian, ha? Samahan ka niya bilhan ng bigas. Hindi na kita masamahan kasi kami ay hindi kami magtatagal. Yun.
Sundin niyo yung ano dyan. Balik na kayo pagkatapos yan.
Pagkatapos na to. So, ayan mga kalingap, no? So, naibigay ko na yung pera kay, ano, kay Jay. Jay, anong masasabi mo na binigyan ka ni Tita Sally Monayga ng pera?
Salamat, salamat.
Ano?
Si Sally.
Salamat ka kay Ate Sally Naigan.
Sally po.
Yan. G, si Tita Sally mo, talagang siya'y hindi kanya nalilimutan. Dahil awang-awa siya sa'yo. Pasalamat ka, may taong naaawa. Sa pag-aaral, Jay, sa sunod, baka ay anuhin ka niya, tulungan ka sa pag-aaral. Siya ang bahala sa'yo. No, magpapasalamat tayo dahil may isang tao na nahabag sa atin, binigyan tayo ng blessing, no? Kaysa mapareha tayo sa iba dyan na walang nag-alala, pinabayaan, walang nagmamahal na ibang tao. Mabuti ka, Jay, meron talagang tao na nahabag sa'yo ba, na ano sa'yo, naawa. Kaya ayan, naabot-abutan ka ng kahit papano, kahit kunti at least, nakakatulong yan sa'yo. Sa sunod, pag-aral mo, huwag ka nang mag-alala dahil baka suportahan ka niya, no? Kaya pagbutihin mo pag-aaral mo ha, pag sa sunod na pasukan. Para at ganti mo kay Tita Sally mo yung pagsisikap, no? Ayan. So, ayan mga kalingap. Nabigyan na si... Yan, naibigay ko na si Sally yung pera kay Jay. Yan, sila na ni Brian bahala dyan. Sige mga kalingap, salamat sa inyong lahat. At shout out kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlog at kay Kalingap Rab, no? Kung wala ang ating founder ng Kalingap, wala po tayo dito, wala pong taong matutulungan. Yun, salamat, salamat sa lahat talaga at wala ding mga ano, yung mga nag-sponsor. Kaya salamat, salamat sa inyo mga kababayan, sa mga mabubuting puso tulad nyo na talagang kayo ay tumutulong, no? Tumutulong sa mga nangangailangan talaga, katulad ni Jay. Yan, sana itong pamilya kasi ito guys, marami sila tapos yun. Bakit naging siyam na sila doon? Bakit siyam na sila doon?
Oh, marami na yan doon. Pag dito yan sa kabila, ilan sila? Dalawa. Tatlo, apat.
Dumami.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap dance, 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 team, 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 Kalingap, Team Kalingap, dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.